For today's video, ayan, naglalakad ngayon si Diwata, biglang may tumawag sa kanya. Sino-sino nga tong tumatawag ngayon kay Diwata at ano ang kanilang kailangan kay Diwata? Halay, panoorin nga natin to, mga to. Guys, panoorin natin.
Ayan. So, tinawag si Diwata, mga bayan. Paalis siya ngayon, no? Tinawag siya ng mga customer. Talaga pinagbigyan niya naman tayo. Ayan, nagpa-picture. Ayan, oh. Daming gusto magpa-picture, oh.
Oo, na mga tumatawag pala kay Diwata kung walang iba kundi yung mga magpa-picture, mag-interview, ayon pala yung mga customer ni Diwata. Ang tumatawag ngayon yung mga kumain doon sa kanyang Pares the Quezon City branch. So, may kumakain talaga doon at talagang walang patid talagang yung kanyang pa-picture at makipag-usap sa mga customer. Ito ba yung sinasabi ng mga basher na supladang suplada? Alam niyo, sa totoo lang, dito talaga ako magsasabi sa inyo, si Diwata talaga, nung timing talaga, wrong timing talaga ang inyong sinasabi na suplada. Dahil nga, ito ay nagkataong napagod. So, yung kay ano, yung lilipas din, ayun, pabati naman, birthday ko ngayon, lilipas din. Ayan, sumikat na siya. <laughs> O, di ba? Si Diwata rin ang dahilan kung bakit si Pabati Lilipas din ang nagkataon na talagang sikat na sikat na rin siya ngayon. Nakikita ko yung mga upload niya at kung di dahilan kay Diwata, hindi rin talaga siya rin sisikat, di ba?
At isipin niyo, mga langga, si Diwata talaga ang daan kung bakit sumisikat ang mga content creator, mga vlogger. Kaya nga, o nga pala, no, may nagsasabi dito sa akin na wala ka nang ibang dinadaldal diyan kundi si Diwata. Tumigil ka na kaka-content. Ayan, tumigil ka na kakakadaldal, kakakatalak dyan. Dahil wala man naman kakwenta-kwenta ang iyong mga video. At puro na lang kayo si Diwata. So ito lang po ang sasabihin ko po sa inyo, no, yung mga basher na nandyan. Salamat nga pala, welcome na welcome kayo sa akin dito sa akin, Judith. Hindi ako magagalit sa inyo, bagkus nga mamahalin ko kayo. Ayan, sa lahat ng mga basher, pwedeng pwede kayong pumasok sa aking Legit Judith. Ayan, every month tayo may pa-raffle. O, di ba? At lalong-lalo na sa pagdating ng December, mayroon tayong big, big grand raffle dyan. Ito lang ang sasabihin, tuloy ko na. <laughs> Ako, nandito kasi ako sa Saudi. So, ang mga ibang picture dyan o ibang mga video dyan na mga pinapasa sa akin ng mga anak ko, ay galing din yan sa mga anak ko. Kasi kagaya niya yung aking isang anak na wala nang ginawa kundi kumain doon sa Diwata, naging ano na siya, naging idol na rin niya si Diwata dahil sabi na napakalaking tipid. Isipin nyo ha, yung anak ko lang talaga ang nag-reveal nito. Malaking tipid, katipiran daw niya talaga pag kumain siya sa kay Diwata Pares Overload. Dahil bukod doon sa sabaw, sa unli rice, talagang nakakatipid siya. Kasi pag kumain daw siya doon sa kantin nila at katabi ng mga kantin doon sa mga kanilang apartment, eh napakamahal yung 100, kulang pa. Eh samantalang kay Diwata yung 100, talagang 2 days daw niya, lalo na yung chicken. Sus, dalawang araw daw niya, tapos may sabaw, nilalagyan niya ng repolyo. O, saan ka pa naman yan? Kahit na yung anak ko naiinganyo, lalo pa kaya ako. O, di ba na hindi ako nakakarating diyan sa Diwata? Kumbaga yung video ng anak ko, pinapasa lang sa akin. Tapos ginagawa ko lang ng reaction video dito. O, ina-upload ko lang. O, talagang nilalagyan ko lang talaga ng mga kadaldalan, yung mga pagbunganga ko dito. O, yan, mga basher. Sa totoo lang, hindi ako nakakalabas dito sa, nandito ako sa Riyadh, hindi ako makakalabas ng bahay, nandito lang talaga ako. So, yun lang aking paraan kung bakit nagiging idol ko talaga si Diwata. Kasi iniisip ko, balang araw, pag-uwi ko, yun ang pinaplano ko at pinaplano ng mga anak ko na magtatayo rin kami ng parisan. Kaya nga lahat ng kilos ni Diwata tinitingnan ko para naman makakuha ako doon ng kanyang teknik kung paano siya umangat. Kasi kahit na sabihin mong hindi ako aangat, ang importante makakatulong tayo sa kapwa. Eh yung aming bahay pa naman doon ay malapit pa naman sa paradahan ng tricycle. Di ba? O malaking bagay yun sa mga driver ng mga tricycle at saka mga driver ng jeep. O, yun lang ang aking ibabalita dito, no? Kaya nga, wag na niyo na akong i-ano dyan na wala ka nang ginawa kundi Diwata, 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 Diwata. O, di ba? Siyempre, idol ko, kaya kailangan kong ipagmalaki ko talaga siya. O, di ba? Big shout out dyan sa inyo lahat na mga basher. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa aking kadadaldal. Ayan, pumasok na kayo dito sa aking pagka-legit Judith para naman makasali kayo sa aking raffle itong ano, itong June katapusan. O, di ba? May pa-raffle ako. So, maraming salamat sa inyo lahat yan, guys. Ingat tayo.